Hello! Chika-chika ulit tayo. Habang tayo nag-aantay ng ating champurado. Kahapon, lugaw yung ginawa ko kasi naghahanap siya ng lugaw. Tapos ngayon, champurado. Nung pagkaluto ko ng lugaw, hinahanapan ako ng champurado. Kaya, <laughs> ibang klase yung bata ngayon. Hindi ko maintindihan kung ano ba talaga ang gusto niya eh. Kung champurado ba o lugaw yung gusto. Kaya araw-araw, iniiba ko na lang. Sige, bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mo. Kaya, uh, nagchampurado ako ngayon kasi kagabi kumakain kami ng hapon, kumakain kami ng lugaw. Sabi ba naman sa akin eh, I want champurado. Hindi ko maintindihan kung ano bang gusto ng bata ngayon. Gulo-gulo. Kaya champurado naman tayo ngayon kasi para ano, para masaya siya sa gusto niya. Diba? Mahirap ispilingin ng batang yun eh. Sobrang, sa sobrang talino. Hirap explain na yung gusto niya. Ganun kalupit si Tana. Ang tali-talino kasi kaya sobrang talino niya. <laughs> Di niya niya ano yung ano niya. Kahapon ako nakapag-workout kasi dumating si Padi kasi magpapagawa siya ng uh, sidecar niya. Eh, inaantay niyang dumating yung gagawa. Kasi kakausapin niya nga. Ayun, tumambay-tambay sa akin. Ayoko naman na mag-workout ako na nandyan siya kasi nahihiya din ako. Baka sabihin niya eh, bastos ko naman na nandyan siya mag-workout ako. Kaya mamaya, uh, mamaya tayo mag-workout na hapon. Kasi para yung mga bilbil-bilbil natin. At least ako nakapokus ako sa bilbil ko. O, diba? Gusto ko maging presentable ako kahit kanino. Hindi ko inuugali yung nakikialam ng ibang tao. Kaya kayo, mga nasa paligid ko, ay alaman niyo yung pagiging tambay ninyo. Kasi walang mangyayari sa buhay ninyo. Mag-vlog din kayo, i-content ninyo yung uh, pagiging tamad nyo, chismoso, at saka yung tambay kayo araw-araw, yung hindi productive yung araw nyo. Yun. I-ano nyo, i- i-content nyo yun sa vlog ninyo. Kasi ako, ang content ko, yung araw-araw kong buhay, yung may silbi sa mundo ba, sa lipunan. Yun, yun ang content ko. Yung pinagluluto ko yung mga anak ko, yung nagpapaganda ako sa sarili ko, yung, yung mga, yun ang mga gusto kong ano, Kumbaga, yung may mga maaring ma- magandang maidulot sa'yo, sa sarili mo, sa katawan mo, sa pamilya mo, yun, yun ang content ko. Ngayon, kung na gusto mo ring mag-vlog, wala namang pumipigil sa'yo. Ang i-content mo, yung pagiging tamad mo, yung palaki ka ng itlog, tsaka yung pagiging tambay mo, yung pagiging chismoso mo, yun, yun ang i-content mo. Kasi nangingialam ka sa akin na ano, pag daw ako nag-ano, ganyan-ganyan. Ba't ko babaguhin yung sarili ko para sa'yo? Ako to eh. Hmm. Wala ka naman ambag sa akin kahit piso. Di, di mo naman ako pinapakain din. Oh, di ba? At least ako kinukontent ko mga luto ko, pagkain namin, buhay ko, buhay namin. Oh, ayan oh. Luto ako ng champurado para sa pamilya ko. At least productive yung araw ko, di ba? Kaya ikaw, kung naiinggit ka at bin-, nabubwisit ka sa akin, edi i-content mo rin yung pagiging tambay mo, pakialamero ka. Alam, alam niyo mga kabebe love, ang hindi lang talaga nagmamahal, sa totoo lang, mag-real talk tayo, yung mga taong nakapaligid sa'yo, pero yung mga hindi ka kilala, yun pa ang sumusuport sa'yo eh. Kaya sa mga hindi sa akin nakakakilala at sumusuport sa akin, thank you. Kasi na-appreciate nyo ko. Yung mga nasa paligid ko dito, yun pa silang mga nangda-down sa akin. Uh, akala naman nila, porke sa ganong salita nila, eh, ako'y titigil. Eh, libangan ko to eh. Ito yung stress re- reliever ko, yung mag ano-ano ng, actually di man ako talaga vlogger eh. Ano lang naman ako eh, parang salin pusa. Bahala na kung may manonood, di ba? Yun lang ako, simple. Yun lang. Di ko kailangan mag-trying hard kasi para lang maraming views. Kung ano yung realidad ng buhay ko. Ito nga lang yung content ko eh, kakarampot yung pagiging nanay. Yung pagiging uh, simpleng nanay na araw-araw ito yung gawain. Ito lang. Wala naman ako ibang mai-content kasi ayokong mag-ano ng mga hindi naman totoo. Ayoko nang ganun, yung magta-trying hard kang i-content yung ganito na kailangan mo pang ganyan-ganyan, mag-trying hard ka. Ayoko. Dito lang tayo sa realidad ng buhay natin kasi yun ang totoo. Mahirap kasi yung tatago ka ng kung ano-ano sa sarili mo na gusto mo lang ng ganito, gusto mo lang sumikat, gusto mo lang ano, ng pera, ng yun, matabang pa. Lagyan natin ng asukal. Kaya ako, di ko kailangan ipaliwanag yung sarili ko kasi lalabas naman ako. Magpapalit ako ng damit ko. Hindi ko naman ibuyang-yang yung sarili ko dyan sa labas na ganito. So, sinusuot ko lang naman yung mga ganito kasi nasa loob lang ako ng bahay.
Tsaka kung gumawa man ako ng video, hindi naman hubad eh. Comment down nyo nga mga kababy love ko kung merong mali sa suot ko. Eh, yung iba nga dyan nakahubad na, walang bra. Eh ako may bra ako eh. Di man ako nakahubad, nakasando lang kasi nga sobrang init. Init ng panahon, ayan may bra ko. Hmm, itim oh. Hindi naman kay colorblind, itim. Hmm, hindi naman ako nakahubad. Hindi nga, hindi ko kailangan paliwanag kung kani-kanino. Bahala kayo dyan kung anong nasa utak nyo. Dumi utak nyo, di patuloy nyo yan. Pakialam. Bawasan ang ganda ko sa inyo. Visit kayo, charis. <laughs> Basta ako good vibes lang. Kung namamalengke naman ako eh. Nagpapalit ako ng suot ko eh. Sa iyo ko rin namang masilipan doon. Kaya matabang pa. Kailangan pa ng asukal. Ako kasi tinatansya ko lang kasi ayaw ko ng ano, ah, ayaw ko na masyadong matamis. Gusto ko yung tama lang. Diba? Ayun. Kapag nakapasyal tayo kay Padi, mag-aano kasi siya ng sidecar niya. Ah, baka makapasyal tayo doon. Pag di hindi ako tinamad. Alam mo naman, may pagkatamad din naman ako sa buhay ko. Kaya, diba? Mm, sa mga nag-subscribe sa akin, thank you nga pala. Di ko na kayo iisa-isahin kasi alam ko naman na kung sino-sino kayo. Nag-message naman kayo sa akin. Kaya, salamat sa inyo sa mga nag-subscribe sa akin. Sana hindi kayo magsawa sa mukha ko. <laughs> Basta tayo totoo lang sa sarili natin, di ba? Hindi ko kailangan mag-makeup, hindi ko kailangan i-hide yung mga eye bags na yan. Kasi talagang hirap akong matulog sa gabi. Kaya okay lang yan kahit mag-video tayo ng malaki eye bag natin, at least tayo sa sarili natin, wala tayong tinatago. Diba? Huwag kayo mag-alala kasi kung lalabas man ako, magpapalit ako ng damit para walang akong maririnig na kung ano-ano dyan. Dito lang naman ako sa loob ng bahay, at saka hindi naman bastos ang suot ko. Sobrang init lang talaga ngayon kaya nakasando-sando tayo. Summer naman talaga. Lalo nga ah, yung aircon ko eh di ko alam, di, di na siya lumalamig. Maandar siya pero wala na lamig. Kaya kailangan ko pa rin ng ano, uh, pag ako nagkapera, papagawa ko yun. Kaya ay, ano, uh, ano muna tayo sa sobrang init ngayon. Kahit si Tana nagrereklamo na mainit.
At saka si Alex, talagang mainit talaga. Kasi summer nga. Kaya pag ako nagkapera, papalinisan ko yung aircon ko para naman yung mga bata. Siyempre kasama na ako yun. Nakasama na ako dun kasi high blood ako. Kailangan talaga ng lamig. Yun. Yun, good morning. Kumain na kayo ha. Huwag tayo papaapekto sa mga nang-aasar sa atin. Good vibes lang. Sa mga nagsusubscribe sa akin at nanonood, maraming salamat sa inyo. Kayo yung ano, lakas ko para ipagpatuloy natin yung pagbibideo na to. Kasi minsan sa totoo lang nawalan ako ng gana, yung parang ayoko nang mag-upload kasi nga ang dami kong naririnig sa paligid. Pero hindi tayo magpapadala doon kasi hindi naman tayo masamang tao. Uh, kinokontent naman natin yung sarili natin, hindi tayo nag gumagaya sa kanila or ano. Ito yung sarili nating buhay, doon tayo nakapokus sa totoo lang. Sige. O, di ba? Kaya uh, salamat sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin, thank you. Di ko na kayo isa-isahin. Alam ko naman na kung sino-sino kayo, kaya nagme-message naman kayo sa akin kung paano nyo ako suportahan. Kaya maraming salamat ha. Uh, God bless sa ating lahat. Malay nyo, pumatok yung ating video. So, uh, 'di ba, walang masama. Tutulong tayo sa pamilya natin. Sa ayoko magsalita kasi baka sabihin na naman, ay, magsalita tayo ng ganyan-ganyan. Tingnan lang natin ha. Hindi naman tayo madamot. Pag meron tayo. Tsaka sa pagbablogging kasi, matagal bago sumweldo. Kaya huwag kayong atat. Ako nga sarili ko nga hindi ko pa matreat oh. Gusto ko nga ng bagong cellphone na mataas ang memory para nakakapag-save tayo ng video. Hindi ako makabili. Kaya huwag niyo muna akong, ah, ano, huwag kayong atat. Huwag kayong ano na, eh si ganyan, ganyan, nagbablog, ganyan, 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 ganyan. Wala pa ho akong sweldo. Kasi bago lang ako, isang buwan pa lang ako mahigit. Bigyan nyo naman ng chance yung tao. Kasi tagal yun, tagal bago mamonetize ang channel. Taon, kung hindi lima, sampu, pito. Depende pa yun sa views mo. Kaya, huwag po tayong atat na magkaroon tayo ng money. Dasal lang tayo sa taas na magkakaroon tayo at ibabahagi din naman natin kung tayo meron na talaga. Di ba hindi naman tayo si Small Laudi at saka si Ivana. Hindi naman tayo mayaman, dukha lang din ako para ganyanin nyo ako. Di ba? Magantay kayo na kumita yung tao. Huwag nyong pinupush na bigyan kayo kaagad ng ganito. Wala nga, sarili ko nga hindi ko matreat, kayo naman. Yung ako nagpaganda na at lagi na akong nasa dermatologist, nasa salon. Kasi may mga ano rin ako sa buhay ko na gusto kong mapagawa. Pero hindi yung mga mga surgery. Ayoko nun. Yung mga ma may, minor lang. Pagpapaganda lang na natural na hindi yung sobrang papatayin ko yung sarili ko sa mga ganon. Kaya sana oh, suportahan nyo ako para pag kumita tayo, di ibabahagi natin, di ba? Wala namang, hindi ako madamot na tao. Alam yan ng mga kaibigan ko, hindi ko na kailangan paliwanag sa inyo. Vibes lang, bye-bye! Kisses sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you so much, guys. I love you all.